Ito na yung isa mga boss. Isa nakabit ko na yun, oh. Okay. Mga boss, gagawa ako ng bracket. Okay. 1/4 na, actually galvanized to, flat bar galvanized. So 1/4 ng kapal, 1 inch by 5.5 inches. 5 inches ang ginagamit ko mga boss eh, kasi pag MM medyo mahirap, maliliit masyado. Right? So dalawang piraso na ganito, 1/4. At saka isang ito, 1 inch by 2. Okay? So bali ganyan ang labas niyan eh. Ganyan siya, ayan, okay? Yan. Dito ilalagay yan eh. Dito sa automatic lock sa ng gate. Right? Swing gate automatic lock. So ayan siya. Diyan siya ikakabit itong bracket niya. Tapos ikakabit dun sa tubular na gate. Ito mga boss, oh. Okay, welding siya. Buffing na rin. So pag nalagay dito yan, dito sa automatic, ganyan siya. Ayan ang kalalabasan niya. So ayan, ganyan siya. Okay. Then ibubutas yung, so pag ganyan siya, ayan, bubutasin natin ngayon yan. Isa dito, isa rito, tsaka isa rito. Huwag yung isasagad para may adjustment kayo. Kaya slit type tong hole nito eh. Ganun din sa kabila. So ganun din. So mangyayari dyan, kung di i-bolt, i-weld yung nut, kasi tatapal yun sa ano eh, doon sa tubular. So, kung di bolted, i-weld yung nut, malamang eh, ano, yung ibang option dyan is hand taps, self thread. Pero malamang to, i-weld ko lang yung nut sa likuran para mas matibay. So ayan muna mga boss. Mga boss, ito yung isang plate. Okay, pad. Para naman dito sa catcher ng ano, lock. Kasi dito ganyan yan. Okay, so ganyan yan. Tihaya natin. Ayan, bali ganyan siya. So ito yun, oh. Okay, bali ganyan yan. Ayan. So ngayon dito natin lalagay. Kasi di pwedeng direkta sa tubular eh. Manipis ka lang, may reinforcement pad siya or plate. So bali ganyan yan. Ngayon bubutasin ko lang muna.
Kaya mga boss, oh, wineld ko lang yung nut. Okay. Eh, wala akong hand taps eh. Order pa ako, wala akong ganitong size. So, wineld ko lang sa likod. Then dito, kung nakita nyo magulo yung butas kasi may spot yan eh. So, kailangan mag-flat surface dito. Bali ganito siya. Ganyan, ganyan siya. Okay. So, ayan. Ayan. So, ngayon, i-spot na lang dito sa frame ng gate. Bali yan siya. Ayan. Diyan kakapit yung ano, yung automatic lock. Ito na yung bracket mga boss. Oh. Ayan. Ayan, welded na. Okay. Yung bracket ng lock. And then sa kabila, ito. Para doon. Then ito yung automatic lock eh. So, yun na yung lock. Ito yung bracket. Kaya kama lang natin. So, ayan, ganyan siya. Ayan. Kung napansin nyo yun, no, hindi nakasagad sa gilid yung ano. Para may adjustment siya. Okay. Ayan, ganyan. Then yung siya, yun, dito ganun. Okay. So, ayan, ganyan siya. Ayan, tayo kakabit ko muna yung bolt. So, ayan na mga boss. Oh. Okay. Tag na. Yun yung ano niyan, ng wiring niyan, pag naikabit na, doon pa i-connect to, kay bolt. Ito yung bracket lang eh, para kung paano gawin. Okay. Then yung siya ito. Ayan o. So, balik yan siya. Ayan. So, ayan ang bali mga boss. Oh. Ito yung bracket na siya. Ayan. Then ito. Ayan, ayan. Bali yan, yan ang bracket. Lagyan na lang ng plate. May pad yan eh. Pero ito, hindi solid. Kasi, kalawangin pa yung ano eh. Pag, ay bali ganyan ang design ko. Tibay naman kasi 1/4 yan eh. Okay? 1/4 na plate. Saka galvanize. So, ayan siya. Mga boss, ito na yung motor. Oh. Ah, sorry, yung lock. Okay? So, bali ganyan posisyon yan eh. Hindi ko muna kakabit kasi pag na-install to, doon ko na i-fix to. Pero, layout ko lang itong kable kasi papasok dito yan sa frame. Okay? So, papasok dito yan sa frame na to. Bubutas ko. Kaya, ito, meron akong ritong maliit lang eh. Mahirap. Ayan oh. Grommet.
Grommet ang tawag dito eh, para sa kable. So ito, wala kasi ang tagahawak eh. Bali, papasok ko to dito sa kable para din ilalagay ko rito ng ganyan, no? Hindi makita. Yan, yan, parang ganyan. Ito nyo, meron ngayon sa gitna, oh. So yan, papasok ko sa ano yan, yan, yan. Papasok ko dito. Iipit sa bali sa pagitan siya, yan, nakagitna. Yung gatla niya, yan, sa gitna. Tapos yung butas na to, yung butas niyan, pasilak ng kable na to, para selyado, hindi papasok ang tubig. So yun, ganun. So sa testing papasok. Mga boss, ito na yung grommet, oh. Okay. So, ayan. Pag order kayo ng ganito, kung magkakabit kayo, kasi itong kable na to, papasok nga doon sa tubular. So, kaya kailangan meron siyang grommet. Okay? Grommet ang tawag dyan eh. Para pinakasealed ng ano, ng cable. At the same time, hindi papasok ang tubig sa loob ng yun, yung frame ng tubular. Siyempre, pag pumasok ang tubig dyan, tendency madaling kalawangin sa loob. Sa mga hinang lalo na. So kaya ngayon ito, ipapasok ko na muna ito dito. Medyo mabigat pasok to. Kailangan makarating doon sa dulo ng ano. Kasi nga masikip siya. Hindi na pwedeng maluwag dahil papasok ng tubig. Kung nakita niyo yung slit na yan, pag-order kayo, kailangan yung kapal ng yero. Yun yung pinakahiwa niya sa gitna. Halimbawa, ang ginamit yung yero, 1.5 mm yan. 1.5 mm lang yan eh. Yung sa gitna niyan eh. So, papasok sa yero yan, iipit sa yero. Kaya hindi siya matatanggal. Okay? So, ipapasok na nga ito para mamaya makalimutan ko pag naipasok ng kable, hindi na pwedeng pasok ng grommet. So, kung ano, gamitin niyo yung pampadulas kahit na langis or what, para maiusad sa kable hanggang doon sa kabilang dulo nitong lock. Okay? Ito na boss, oh, nasa puno na. Okay, yung grommet. Kaya napas niyo, lagyan ko ng langis. Actually, ang ginamit ko dyan, ano eh, ito. Lubricant. Sorry, lubricant pala, oh. Natural grease. Dala ko pa ito galing sa abroad eh. Eh, pwede naman. Ayan oh, Roxtec. Wala kayo kahit mantika, pwede dyan. Yan. Mahirap kasing pasok to, medyo masikip yung grommet na to eh. Kasi nga lumalaban siya dahil nga para hindi pumasok ang tubig. So ayan, nilagay ko na para hindi makalimutan kasi. Dahil mamaya may pasok yung kable eh, hindi mailagay. Okay? Ayan yung kable niya eh. Oh. Ayan. Pinasok ko mula sa dulo. Ito dulo niya kanina, nandito kasi kanina eh. So ngayon nasa puno na. Kasi sasalpak ko to, papirman pag anak tayo ng gate.
Then ito, okay. Ayan yung butas. Yung pagpapasok ko ng, sorry, ayan. Yung pagpapasok ko ng grommet. Ayan o, 8 mm na drill bit. Right? So, anong then ito yung butas. Saan ba yun? Ayan, yan. Pag ilalagyan ko ng alambre. Tapos, lulusot dito. Ayan yung marking ko dyan, bubutasin ko rin. Diyan lulusot yung kable. Nandito sa side na to yung motor eh. So, okay. Ganun lang. So, ito na yung kable, boss. Oh. <clears throat> Hindi sa lagay ng lock. Sorry, kable. Yung alambre. Ayan na, boss, oh. Yung grommet. Okay. Nakapasok na sa ano. Diyan sa binutas ko na 8 mm. So, at least nakasil yung kable. Walang papasok na tubig or hangin. Okay. So, yan. Yan siya. Bobolt na lang ngayon. Then, ito yung sa kabilang dulo. Okay. Ayan yung kable. Ito. Right. Ayan. <laughs> Papasok ko yung ano. Dapat kasi mauna yung ano, yung grommet eh. Kaya lang mahirap mag-cable pulling naman. Mahirap ang magpasok ng kable kasi masikip talaga. Talagang may pressure na ano. So, kailangan talaga lagyan ng lubricant. Ito, unti-unti yung papasok sa tutulak ng screwdriver. Malaking bagay kasi ito eh. Hindi papasok ng tubig sa loob. Safety pa yung kable para hindi ma-damage, masugatan sa, siyempre yung pinagbarinahan. Ayan mga boss, lapat na. Okay. Sikip na yan. Oh. So, ngayon malinis yung kable, walang nakadikit sa cage, sa frame. Pag hindi pinasok ito, pangit eh. Nga lang, medyo tiyagaan lang. So, basta lagyan ng grommet para hindi ma-damage yung kable. Tsaka hindi papasok yung tubig kasi nakasealed siya ng grommet na yan. Grommet. Cable grommet. Okay. Ito mga boss, oh. Yung itim, rubber cap. Okay. Para dito sa butas.
Alright. Yung kasi di pag wala ito, hindi ko madalim. Ayan o. Pag hindi ko lagay ito, hindi ko makakable pull dahil nakapaskwala, mahirap pulling, baka madamage yung kable. Lagay nyo ng grease para yung pinag-drillan, hindi kalawangin sa katagalan. Ayan o. May grease yan eh. Lubricant actually yan eh. Ito yan eh oh. So para pag kinabit tong ano, I mean, hindi papasok. Tsaka di kalawangin yung pinagbutasan. Boss, pag bibili nga pala kayo dito, ganun din. Nakita nyo, may mga hiwa-hiwa. Yung ito, ano ba yun? Yan. Ayan, yan, yan, yan. Pinakadulo yan. 1.5 mm lang yan. Yung pinakalak niya. Yan ah. Sa may puno. Ayan, yan, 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 yan. 1.5 mm. Kung ano kapal ng lalagay nyo, kailangan, yun ang hanapin nyo na pinakalak niya kasi may laki na yung mga ano yun, parang gatla na yan. Okay? So, ito, dapat niya 1.5 mm lang kapal kasi 1.5 lang itong ano eh, tubular. So, ito na mga boss, oh. Ayan na, nakalagay na yung rubber cap. Hole cap, tawagin pala, sorry. Ayan, oh. Oh, so, sarado na. Walang papasok na kahit na hangin or tubig. Kasi nakasil dyan eh. Ayan lang mga boss. Bolt mga boss, oh. Number 14. Okay. Para dito. Ayan dyan. Saka dito. So, ibobolt ko na rito to kasi mahirap na gabit sa site kaya nilagay ko na rito. Extra ingat na lang. Baka madamage itong lock, mahal eh. Ito na yung isa mga boss. Isa nakabit ko na yan, oh. Okay. So, ayan. Ito na yan. Bolt SS hanggat maaari. So, ito ganun din. Dalawang bolt. Ayun, oh.